Ayan. Ito yung tinatawag naming baganito. Namumunga siya, yung bunga nito kinakain namin. Yan, oh. Walang bunga ang pili.
Busog mo ang batag mo, oh.
Aw.
Matagas na ana batag.
Matagas na, kay Abner.
Kuha. Ah, kami ni Abner?
Oo.
Ay, mo ni Abner.
Kuno batag, uyan dyan. Kuni saraday. Aw, iyan, madiraan ninyo.
Hagadon ko kami ni Abner. Ay, may pinya, oh.
Tama ini.
Tama lang, Manito.
Oo, sabaw. Sabaw, parang fresh na fresh na to, pag umaga.
<laughs> Ito yung piling inaakyat ko dati. Daming alagang manok, oh. Tingnan natin ang alagang pato. Ayun, oh. Pato, manok. Yan ang alaga ng aking papa.